Ayan. Ayan. Ang main pa rin ng mga pagkain talaga nila ay yung mga nasa paligid, yung mga damo-damo dyan. Ayun po, kumusta na yung ating mga pinapalaking gawing inahining baboy? Ito yung ating black pig na ito ay buntis na rin. No, tapos ito naman yung iba pa nating mga baboy dito. Ayan naman yung ating, ito yung pinaka-latest nating gawing inahinin baboy, babae. Babae siya. So yung isa naman yon, no, yung kulay puti. So tatlo itong nandito. Ito naman ito ongoing ang pagpapalaki natin. At balang araw kapag ito'y nasa 8 months old na ay papasampahan na rin natin pag naglandi na. So magkakaroon na ulit tayo ng mga dagdag pang mga biik. No, tapos doon sa kabila namang bahay, no, meron din tayong mga alaga doon. So tara. Nandito naman, nandito yung mga dogs namin. Tudang! Hello! Tapos ito naman yung mga, ito yung mga niready naman naming pakain, no. Ito yung ginigiling din. Ayan, pinapasok natin dyan, yan dito sa ating shredder machine, chopper. Tapos yan yung dagdag pakain. So ito halo-halo. Meron tayong napier grass. Napier grass, may saging, madahon na saging. No, katawan ng saging at meron dito Madre de Agua. Ayan, nakasako. Ito naman yung Madre de Agua natin yan. Ginigiling yan, haluan ng darak. Tapos yan yung papakain naman dito sa mga baboy natin. Ayan yung mga inahing baboy natin dito. Kanina may tatlo tayo. Ito yung pang-apat. Ito yung pang-lima. Yan. Yan pang-anim natin. Andun yung pang-pito. Ayan yung pang-pito nating inahing baboy. Mga buntis na itong mga nandito. Yan. Tapos barako naman yung isang nandun. Tapos yung pang-walo natin na mga buntis na baboy natin to. Lima itong nandito na buntis na baboy. Ito yung pang-walo natin. Ayan, oh. Malaki na rin yung mga tiyan nila. Yan, mga nakatali ito sa ilalim ng puno. So, ayan yung mga dagdag natin mga baboy dito, no, na para sa sunod nito, pag nanganak na yan, may mga biik na naman tayo. So madadagdagan pa lalo yung mga baboy natin. Ayan, oh. So doon naman sa unahan, yung mga nandyan naman, yung mga baboy nila mama yan. So meron silang anim, no, anim na baboy. So total of nasa 14 lahat ng mga baboy na nandito, mga nakatali. Kasama yung baboy ko kanina. Ito naman yung rabbit natin. Ayan si Mami Rabbit na may dalawang anak. Ito yung isang gray rabbit. Tapos dito naman, kumusta na yung ating broiler chicken? No? So ayan naman. Malalaki na yung ating broiler chickens. Ayan, kompleto pa rin, no? 20 ito. Nag-umpisa tayo sa sisiw. No, 20 pirasong sisiw ito dati. Sa ngayon, ayan, no, 20 pa rin. Malalaki na. Ay, hindi na natin matawag na sisiw ito kasi ayan, oh, ang lalaki na ng katawan nila. Naka pure feeds naman itong mga broiler chicken natin dito. At yan naman yung mga pabo natin. Ayan na sila. Maya-maya naman yung mga pagpapakain dito sa kanila.
Ayan, doon naman may kalabaw din doon sa kabila. No, so ayan. So ito naman yan, pinoproseso na ni Mama. Nagiling na pala si Mama doon. Pakita ko rin sa inyo yung pagka-chop namin gamit yung ating mini shredder machine sa pakain ng mga alaga namin. So ayan yung mini shredder machine natin. Ayan, pagka giniling na yan, ito na yan, oh. Pino na. Ayan, pinong-pino na yan. Ito, Madre de Agua. So ayun. Ayan yung Madre de Agua. <clears throat> Yung mga dahon ng Madre de Agua. Lalabas yan dito, pinong-pino na. Ayan, paghalu-haluin lang yan. O, tapos yun yung ipapakain namin sa mga alagang baboy. Haluan yan ng darak, feeds, mais, no, tsaka may King's Vita Plus na hinalo din doon sa kanilang mga pagkain. Ngayon naman, yung Napier grass naman yan. Yung mga bagong tumutubo na Napier grass. Ayan o. Pinong-pino yan paglabas dito. Ayan. So, pandagdag na rin pagkain ng mga alaga at meron din naman itong crude protein. Ayan. Mga Napier grass. Ayan. Ayan, mga, oh. Yan, pinong-pino na pagkalabas sa ating mini shredder machine. So actually, pwede rin ito ibigay sa mga kambing, pwede na ito ibigay sa baboy. No, sa mga manok, mga pabo namin, kinakain din nila yan pag hinaluan natin ng darak. Gustong-gusto rin nila yan. Eh medyo marami-rami tayong baboy, kaya ito yung aming paraan. Bumili tayo nitong machine. Itong machine nga pala, nabibili to sa, pwede kayong bumisita sa TikTok ko. Search nyo lang sa TikTok, Farming Business ATBP. At nandun yung mismong link, no, papunta sa TikTok shop. Ayan yung ating shredder machine. Ayan pala yung aming rabbit, oh. Patingin nga, be. Dito, rabbit. Ayan yung baby rabbit namin, oh. Ang cute na baby rabbit. Kaya ngayon naman yung saging. Katawan ng saging naman yung nagiling. Ayan, oh. Ayan. Halo-halo siya, no? Madre de Agua, Napier grass, saka itong katawan ng saging. Para mas makuha ng mga alaga natin yung kailangan nilang nutrisyon, lalo na't mga buntis na yung mga baboy. Ayan.
Ayan, no. Sa mga dahon ng saging, di rin nasasayang dito. Nagagamit natin pakain sa mga alaga natin yan. Ayan naman yung paglalagay na, no, nung matapos na magiling, inilagay na yan dyan sa pakainan ng baboy. Ay, mga baboy natin, oh, nag-aantay na. Oh, nag-iiyak na yung baboy, oh. Ayan. Tapos doon pa ibang baboy natin, nag-iiyak na yan sila. Gustong gusto na daw nilang kumain. No, so dito, nahaluan namin yan itong, ayan, may kuwan tayo dito, darak na pinagsama-sama na yan. Darak, feeds, mais. Yan, pinaghalo-halo na yan. At nilagay natin sa sako. Tapos yan yung ipapakain sa mga alaga. Yan, hinahalo na yan doon sa pinagsama-sama kanina. Oh.
Wala nang ano.
So ito yung itsura niya, oh. Oh, darak feeds. Pinaghalo-halo na yan. Tapos may feeds din na pang inahing baboy. Yan, konting-konti lang yung mga feeds. Ang pinakamarami, darak. Ngayon naman, panahon na pagbibigay ng pagkain sa baboy. Yan. Oh. Lakas niya kumain, oh. So, ayan yung binibigay namin. Yan, si Mama Che ang nagbibigay at tayo nag-video. So, ayan, dito. Ayan, ganun din, halong-halo na yan. Tapos, pabalik na naman at maglalagay na naman ng dagdag pakain na naman ng ibang mga baboy. Pero dito, lakas kumain ng mga baboy natin yan, kahit na ganyan lang yan, no. <clears throat> Ayan. Mga natural na pagkain para sa ating mga alagang baboy. Ayan naman, malaking natitipid din natin pagdating dito sa ganitong klaseng pagkain. Pinagsama-sama natin dahil nga hindi na siya pure feeds lang, kundi pati yung mga natural na pagkain na available na rin dito. Yung pwede nating itanim, nagtatanim kami. At yun yung binibigay natin sa kanila. At malaking tulong din tong pagtatanim natin ito. Yung mga Madre de Agua, no, Napier grass, kasaba, minsan naman kasaba, gabi, kangkong, kamote. Kaya iba-ibang tanim natin, pwedeng pagkain ng tao yung laman niya, yung bunga. Tapos yung mga dahon niya ay naibibigay natin pagkain dito sa mga alaga natin. So ayan, oh, habang nag-ready ng pagkain ng mga alaga, mga dogs naman namin dito ay naglalaro. Si Chow Chow, si Sparky, si Choco at si Lucky. Ito yung aming dog sa bahay, si Lucky, nakatali. Yan, dito naman yung pagre-ready na naman ng Ayan, nilagyan ng tubig yung pakain ng mga alaga natin. Tapos haluin ng maigi. No, yan ay special na na pagkain ng mga alaga natin baboy. Ayan, no. So lahat yan, kailangan isa-isahing pakainin. Ayan. So, ayan, no. Pag ako naman nagpapakain sa umaga, ang ginagawa ko, pinupuno ko lang to. No, tapos i-distribute ko pa isa-isa. Pag si Mama Che ang nagpapakain, konti-konti kasi medyo mabigat. So, ayan, no. Ayan, ang agaw na yan at gutom na nga talaga siya. So, ayan na, no. So, ayan, naubos na rin ng baboy natin yung ating binibigay kanina na halo-halong natural na pagkain at feeds. So, ganun siya kalakas kumain. So, yung iba naman, ayan din, paubos na rin, no. So, ganun din yung iba. Tapos yung isa pa doon, yung naghihintay naman ng kanyang rasyon. Yung doon sa kabila. Ito naman yung susunod na pakainin. Tsaka dito, nakikisali rin yung mga manok, oh. May mga sobra-sobra, kinakain din ng mga manok yan. So, nakikisabay din sila sa pagkain dyan. Yung dito naman ay gulong yung kainan ng baboy natin dito. Ayan, oh. Ito naman, since siya ang huli, ayan, di na siya nakapag-antay na ilagay yung pagkain niya dun sa gulong.
Gutom na gutom.
Oh, so gutom na gutom na talaga siya. So ayan, binabanatan niya na yung pagkain doon sa timba.
Kaya na, ilagay na natin sa gulong.
Oh, ayan. Kailangan ilagay sa gulong para mas maluwag ng pagkain niya at magagamit pa yung timba para doon sa ibang mga baboy naman.
Si Ima naman.
Ayan, si Ima naman doon nag-aantay din, nagtatawag na, oh.
Ay, dala ko si Ima naman sila.
May baka din kami doon. Doon sa unahan naman yung baka nandun naman nag-antay, oh. Kasi inuhaw na rin siya. So ang magaling na baka na yan, bumababa yan doon sa baba pag nandun kami. Binibigyan namin napier grass, pero kapag ganitong hapon, umakyat siya dito para uminom naman ng tubig. Nahingi siya ng tubig. So ayan, oh, may dala na rin si Mama Che na napier grass at timba kasi doon naman maglalagay ng tubig. Doon naman may gripo. At yung baka namin nag-aantay na. Ayan si Ima. Si Ima, yung baka namin dyan, buntis na rin yan. Ayan na rin yung antayin lang natin, manganak. So, nasa 9 months ang mga baka, no, bago manganak. Ayan, napakabait na baka ito. At talagang maamo sa tao.
Ayan, kanina nga pala umulan dito. Kaya matubig din yung paligid yan, oh.
Mainit ang tubig.
Matubig. Ayan yung gripo. May gripo dito.
Ala, si Chow Chow na. Oh.
<clears throat> Pati pala si Chow Chow na uhaw.
Sumideline pa si Chow Chow.
Uhaw ka, Chowie? Ah, mabait na aso yan. Yan yung aming guard dito lagi. Pagka kami ay pumupunta sa mga damuhan. Ito si Chow Chow, lagi namin kasama yan.
Ay, di daw.
Ayaw niya pala. Mainit yata kasi.
Mainit.
So, yan si Ima. Kumakain na siya ng Napier grass. Yan, Napier grass, maganda rin itanim yan, no? Kinakain ng mga baka, kambing. Yung baboy namin yan, kumakain din yan. Pabo, kumakain din niya, haluan ng darak. So, ayan. Mga pandagdag pakain na rin sa mga alagang hayop natin dito.
Ilabas mo nga yung ano. Ibabrush natin yung dong.
Yung?
Inuman ng kambing.
Oo. Ayan, binabanatan ni Ima itong Napier grass na binigay natin.
Ikaw na dito. Magpakain ako ng pabot manok.
Sige. So dito, nilagyan na lang natin tubig yung timba doon. Tsaka ito, may mga tubig-tubig pa dyan. So kapag nauhaw to si Ima at yung mga kambing natin dito, ay iinom na lang yan sila dyan. So, yung ibang kambing namin nandyan na, nakagala yun ngayon ng ngain. At buti na lang kanina ay umuulan ng umaga, so yung mga damo natin dito, tutubo na naman. O, tara na, Chowe! Tara, ciao, ciao! Kamera! Ayan. O, bilis din niya naubos yung kanyang kinakain. Mga baboy natin. Ay, yung mga inahing baboy natin dito. Ayan na nga sila. Yung broiler natin ay yan o, hindi na mapapalagay. So ito naman yung mga manok namin na kasalukuyang binibigyan naman ng yellow corn. Ayan, yellow corn ang pagkain nila. Ayan yung ating mga chicken. Halo-halo yan, oh. Damihan mo agad, may, para makahabol yung iba. Yan, oh. Kasi ang lalakas na kumain itong yung mga malalaki, minsan natatalo yung maliliit.
Hindi, pinakalat ko para hindi sila Ayan na.
Ayan.
Pinakalat ko para ano. Lahat sila
Ang bilis pa pati nila nabubusog niyan, no. Itong yellow corn, mas okay ito sa mga breeders, yung mga nangingitlog. Pero dito, since halo-halo na yan sila dyan, so yung mga kuha natin, yung mga ibang manok natin, mga ibang pabo na medyo maliit, ay nakikain na rin ng yellow corn. At so far naman, pagkatapos nilang kumain dito, pumupunta yan doon sa damuhan. No, nangingain din ng mga damo itong mga alaga natin dito. Yung mga manok, mga pabo. Ayan, halo-halo na yan sila dyan. At minsan nga, itong pakain namin, patawag lang sa kanila para umuwi pa rin sila dito. Ang main pa rin ng mga pagkain talaga nila ay yung mga nasa paligid, yung mga damo-damo dyan. At yun, malaking bagay kapag free range yung alaga natin sa open area. Ayan.
Ayan na, ayan na.
Magibrihan na bang dodong, oh?
Ayan na. So ayan, okay na yan. No, pero ito mga pabo naman, pagka napapansin natin gutom pa talaga, itong lalo na itong maliliit, nilalagyan din natin yan ng feeds dun sa kabila. No, at hinahaluan natin ng darak. Eh, mga sisiwa yan.
Pati ni Jausa.
Tapos ito naman yung mga broiler natin. Ito nga ba, Che?
Ayo.
Ayan yung mga broiler chicken namin. Ayan. Ayan, ito naman yung papakainin natin. Itong mga broiler chicken natin. So, ito naman, puro feeds lang to. Kasi nasa loob lang sila ng kulungan. So, medyo mabagal din kasi sila lumaki kung ang ipapakain natin ay yung mga natural feeds. Kaya kailangan natin pure feeds. Opya, opya, opya. Gutom na gutom na nga sila din. Okay, tapos may tubig na rin tayo dyan nilagay. So, ayan no. It's time to eat naman itong mga broiler natin. So, ito naman, since hindi naman ito talaga pang commercial, no, ang ginagawa ko, umaga at hapon ko lang sila pinapakain. Pero sa iba, kung gusto natin mas mabilis talagang lumaki, no, sa iba, pinapakain nila yan ng tuloy-tuloy. No, so dito sa amin, yung kalahating sako na pizza binili ko sa 20 pirasong manok. O, sa ngayon, marami pang tira. No, kasi umaga at hapon ko lang pinapakain. Maliban na lang nung masisiw pa sila, so unli sila. Sa ngayon, medyo tinitipid ko na. No, pero so far, lumalaki pa rin naman sila. So observe na lang natin after 1 month kasi sa ngayon, nasa 20 days pa lang sila. No, so mga 10 days pa, no, para makita natin kung talagang lumaki na sila. 10 days. Kasi 45 days ito, no. So mga 10 to 20 days pa to go. Titingnan natin kung sa 30 days ba yung malaki na sila or kailangan pang paabutin ng 45 days talaga since ganito ang style ng pagpapakain natin. So ayan, no. So ayan, yung ating pag-alaga dito at yung mga iba nating alaga nakakain na rin sila. So ayos na yan. Bukas na naman ulit sila pakainin. Umaga at hapon kami nagpapakain sa mga alaga namin. So ayun po, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po!